Muli si Michelle. So, para sa mga Pilipino na meron ng bahay, pero nahihirapan magbayad ng utang, yung baon na sila sa mga credit card nila na halos kulang na yung sinasahod nila pambayad ng credit card nila. Ang tanong nyo, pwede ba kayo mag-consumer proposal? Maaapektuhan ba yung pag-renew nyo ng bahay o pag-renew ng mortgage? Meron akong kasama ngayon na mortgage specialist, financial advisor. Ay, di pala.
Financial consultant eh, kasi wala akong license as mortgage specialist. Maganda pa naman yun. Pwede i-cut mo yun, no? Tapos i-add mo.
Sige, wait lang po, hindi ko Ate Joem, ah. Oo nga pala.
Sabihin mo lang financial consultant.
Financial consultant, sige po. Insurance advisor.
Huwag na lang din yung, pwede rin yung insurance advisor.
Sige, financial consultant.
Oh, para din maano sila sa insurance, di ba?
Oh, sige, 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 Okay.
very good yun.
Ulitin ko, Ate Joem, ah.
Financial consultant, insurance, yeah.
Okay, sige.
Insurance consultant, yeah.
Okay. Hello, kabayan, nagbabalik muli si Michelle. Nandito ako ngayon sa isang agency. Ayan, tingnan niyo, become a debt-free. Gusto mo ba maging debt-free? Pero ito ang tanong, may bahay ka na, pero gusto mo nang mag-settle sa mga utang mo kasi hirap na hirap ka na magbayad. Yung mga sinasahod mo kulang na sa pambayad ng utang. So, paano gagawin mo? Di ba meron akong kasamang financial advisor? Ang tanong mo sa sarili mo, pwede ka kaya mag-apply ng consumer proposal? Kahit na may bahay ka, maaapektuhan ba yun sa pag-renew ng mortgage mo? Meron ako ngayon kasamang financial advisor.
Hello. Hello, Michelle.
Ayan, Ate, Yeah, Ate Jo, eh, magiging ano ba yun, apektado kapag halimbawa nag-apply sila ng consumer proposal, tapos may bahay na sila, makaka-apekto ba pag nag-renew sila ng mortgage?
Very good question, Michelle. So maraming mga options na hindi maapektuhan pag nag-renew sila ng mortgage nila. So kabayan, ang question ko na lang is sa'yo is nabigatan ka na ba sa utang mo? And the second question is, kung nabigatan na, baka kung hindi mo pababain yung utang mo na iba, mga credit card, line of credit, baka mawala yung bahay mo, di ba? Na yun pa naman yung asset and the need. So, ang kailangan mo lang, kabayan, reach out to us. I'm a consultant, a debt consultant. I've been doing this for the last 16 years. So, kabayan, just reach out kasi maraming options na hindi maapektuhan pag nag-renew ka ng sa mortgage, pag renewal of your mortgage.
Okay.
Thank you, Michelle.
Ate Joem, so yung tawag dito, yung utang nila, like for example, 90,000 or 80,000, pwedeng pababain ng 30% or 40%, right?
80%, yes.
Yeah.
Yes.
How does it work, Ate Joem?
It depends upon their eligibility. We have to check yung income mo, yung dependents mo, then again, what kind of debt do you have? So maraming factor ang involved nito. Pwede ring hindi tayo magpunta sa government option, baka doon tayo sa financial option kasi baka may equity yung bahay mo, may mga assets ka, baka gamitin natin yon as a collateral Para ang interest, instead, ang interest mo doon sa bad debt mo is napakalaki, but because you have an asset, then yung interest mo doon sa consolidating the debts through the financial institution, mababa lang yung interest.
Okay, so
Maraming options tayo dito.
So guys, kung kayo nababaon na sa utang, again, Ate Joem is here. So, kung gusto mo maging become debt-free, Ate Joem, what's the number to contact?
780-872-7722. And guys, it's 24/7. Chinek ko, but it's 24/7. Pag walang sumagot, tawag ulit. 780-872-7722. Thank you po.
Ayan guys, so ayan na, kung nahihirapan kayo magbayad ng utang, again, kontakin nyo na yung number na yan. Magkakaroon kayo ng peace of mind. Talaga mababawasan ang iniisip mo. Kontakin nyo na, Ate Joem!
Yes, 780-872-7722. Thank you, kabayan. Thank you, Michelle. Okay.
Ayan, okay.
You're very good.
Kaya nga.
I like that question. Kaya nga pag siya na ano niya. Kasi you listen kasi doon sa viewers mo. Meron kang viewer na nalimutan ko yung name na about insurance. And I understand ayaw niya ng insurance, but hindi nila alam na ang vehicle, meron, nagbabayad ka ng insurance doon, ng loan insurance. Pero hindi mo alam kasi ini-slide na yung form na yon, yung contract. So you just sign, but it's so expensive. Kung through the car dealership or through the bank. It's 100%, 200%. So yun yung anuhin natin doon sa isang ano mo, viewer mo.
So, how do I approach the question?
So, meron tayong isa sa mga nag-viewer dito nagsabi na huwag ka daw magbili ng insurance, more on savings. Pero alam mo kabayan, okay man yung savings, pero kung ang savings mo lang 1,000, namatay ka, enough ba yung Enough ba yung 1,000 para makapag-aral, makapag-maintain ng lifestyle yung mga young mga dependents mo?
Ayun, sige, okay. Okay, sige. Sige, sisimulan ko na, Ate Gemma.
That's a very good Viewpoint.
Sige, Ate Jem, sisimulan ko na.
Ah, sige.
Okay.
Oh, dito naman tayo. Dito na naman. Okay, so ito sa Shop Insurance guys.
Ayan.
<laughs> And then siguro kunin ko yung four na garapon, the four containers of four types of insurance doon sa